Ayan, magandang hapon mga katrabaho. Ayan, nag-ano na tayo dito. Lalagay tayo ng yero mga katrabaho, no? Ay, flashing pala. Ito, bali nakapagkabit natin kanina. Isa na, example na natin. Ngayon, uh, bali, ano na to? Ito na yung finish niya, no, mga katrabaho. Kahit dito sa likod, gutter pa rin siya. Ay, flashing pa rin yung ginamit natin, no? Ayan, no? Matibay naman siya mga katrabaho. Ayan, no? Ganda, no? Ayan, tapos ganito po yung pinagawa nating design. Ayan, naka ano po siya rito. Bali, pinabent ko siya ng media rito, tapos nakatuntong siya rito sa may parli tubular, no? Sa may stainless mga katrabaho. Yan, bali ganun na lang po yung ginawa natin, no? Ano, idudugtong na natin yun doon sa ano, sa dulo para matapos na tayo doon, no? Mamaya tapos dito na tayo sa may likuran. Ayan, o. Bali, ito yung gutter, tapos yung tubig dito na siya ba ano, uh, magbaba, ba, magbabounce na siya rito para pabalik mga katrabaho, no? Ayan. Okay. Ika-cut ko muna yung ano natin, yung ating mga flashing. No, tong kahit mo. Ayan, para maikabit na rin natin. Ayan, no? Tama lang yung pinaka ano niya rito, taas mga katrabaho. Bali, tinaasan ko siya ng konti. Ito. Ayan. Ayan yung gutter. Bali, yung gutter natin ay stainless, no? Rivets na lang siguro din dua. Kinalalam. O siguro meto side ne. Yeah, ah. Yan. To ano to, uh, stainless na ano, point four smoke.
Dapat pala tinan mo na lang eh.
Ha?
Dapat pala di mo na.
Ayan. Ayan, bali naka ano na siya rito, forty-five ayan. Naka ayun na yung gutter. Ayan, diretso naman yung ano natin, oh, flashing. Tuwid na daan. Sabi nga ni ano, ni Noy Noy.
Diretso na.
Kung ano yung mga naiisip ng mga ano, no, mga tao. Ano ang naiisip na rin magpakaya eh. Karang gutter. Papakami pababa na kapoya, kanta ni Siksi ka.
Ang ganda oh. Naka ano na kagad yung ano natin dito, naka flashing, no. Yan, balikan dito yung flashing natin yan. Sasaraduhan natin dito mga katrabaho. Ipo forty-five na lang natin siya rito pagdating dito. Para magandang tignan.
Maka pareho sawo.
Na? Ano? Napaka ano, tuwid mga katrabaho. Ano? Diretso-diretso yung ating flashing, no? Para magandang tignan. Ayan, kung paano natin siya ginawa. Ayan, no? Napakaganda naman dito. Malinis po yung pagkakalatero niya. Ano? Para kahit paano ay magandang tignan. No? Pagkarang ka mga pata makala, payaltok na na. Pasikaran may pababo. Kasi yung kakan no? Mag ate lalalalam kaya lulubog. Kasi pata mababere na yan, may yaltok eh. Mititimi meto. Ayan o. Ito yung kanto natin, oh. Tapos yung pinakapaikot nito puro tayo ano, uh, puro flashing. Yung mga ginamit natin dito, no, mga katrabaho, hanggang dun sa harap, dito sa side, sa may likod niya. Tapos yung inside gutter natin, ayan, stainless yung ginamit natin para hindi siya ano, magkakalawang. At least paano, kahit paano ito ay safe na, no? Hindi na tayo kailangan mag-repair pagdating ng ano panahon, no? Dahil stainless na yung ating gutter. Smoke na point four mga katrabaho. Tapos ang kagandahan pa nito, matibay siya dahil nakasalo siya sa mga tubular, no? Ayan, no, hanggang doon. Naka ano na siya sa tubular niya, nakasalo na. Kaya hindi na siya delikadong babagsak yung gutter natin. Wala na tayong kakaba. Hindi na tayo kakabahan na babagsak yung gutter natin, mga katrabaho. Okay? Tutungan na natin yun doon. Ayan mga katrabaho, uh, nakikabit na natin yung ating gutter, ay yung flashing, no? Ayan, oh. Napaka, ayan, diretso naman siya, oh. Ganda ng pagkaka-finish niya, oh. Napakalinis, oh. Ayan, oh. Kaya kung gusto nyong gayahin mga katrabaho, pwede naman natin ibigay yung paano yung kung paano natin siya ginawa mga katrabaho, no? O yung pag-layout natin, ibi kaya ano naman natin, ituturo na na ay sasabihin naman natin kung gusto niyo ganitong layout setup ng mga bubong ninyo ay pwede naman natin siyang ano, i pwede na naman natin ilibreng ano, tuturo mga katrabaho. Ayan, di naman siya litaw yung gutter, pantay lang siya rito, oh, yung yero natin, no? Ayan, oh. Ayan, nakasabit na siya rito mga katrabaho. Pantay na rin siya. Oh, ayan si David, oh. Papunta rito mga katrabaho. Ayan.
Wow. Ayan o, no? Ito, nasabit na yung ating gutter dito sa may likod, ay flashing. Okay, baba muna tayo, punta muna tayo dun sa kabila sa may paralaya dun sa nagpapalitada dun sa may payroll mga katrabaho. Punta. Tapos sa uh, diretso pa tayo ng San Fernando sa Wilcon dahil maghahanap tayo ng tiles para dun kay Sir Bato, no? Kay Sir Joseph Supan mga katrabaho. Okay, sige, baba muna tayo, break time muna.